Okay, ito yung sa Polar Bear ng Coca-Cola, no? So, kailangan mo ng worth 500 pesos. Makakuha ka na ng mga ganito. Ayan. Meron silang 3 designs. Yung secret bear, tapos yung bear na naka-earmuffs, nakikinig, tsaka yung bear na may ski. So, any participating Coke products naman yan, no? So, binili ko dito, yan, yung mga minis. So, bumili ako ng apat na minis na case, no, worth 140 to 145 pesos. So total of 580 to 570 pesos to mga to kung ito yung bibili ninyo. Tapos by the way, single receipt purchase lang pala yan, ha? So kung bibili kayo, paghiwalay ninyo, kung dalawa kukunin niyo or tatlo, dapat tighiwa-hiwalay. Kaya apat na magkahiwalay na order yan para at least magkaibang resibo, and dapat magdala din kayo ng kasama ninyong bibili kasi pipirma din sila doon. No? Hindi po pwedeng same name yung nakapirma at hindi rin po pwedeng same name yung nagbabayad. Kaya kailangan iba talaga. Nagka-problem pa kami doon, medyo tumagal kami doon sa may customer service area dahil sa may mga technicalities na kailangan mo nilang ayusin. Kasi ako yung unang-unang kumuha ng polar bear dito sa branch namin sa Waltermart, Visayas Avenue. O ayun, unbox ko na lang ito mamaya, no? Kung hindi pa kayo kasali sa group namin, join us sa Anika ng Tokwa Group. Nakalink dito sa comment section. At kung hindi ka pa nakafollow kay Papi Louie, Anika ng Tokwa.